27 power plant sa Cebu hindi pa rin operational kasunod ng pagtama ng lindol. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
Hindi pa rin operational ang 27 power plant sa Cebu kasunod na ng tumamang 6.9 magnitude na lindol kagabi. Ayon sa Department of Energy, umabot sa 1,444 megawatts ang nawala sa grid dahilan upang magdeklara National Grid Corporation of the Philippines ng yellow alert sa buong Visayas. Sa ngayon, sa 1,888 megawatts na lamang ang available capacity kumpara sa peak demand na 1,839 megawatts na supply ng kuryente. Isinagawa naman ang pagsusuri sa mga naapektuhang planta upang muling maibalik ang operasyon ng mga ito sa lalong madaling panahon. Nakikipag-ugnayan na rin ng DOE sa mga power plant operators at NGCP upang matiyak na hindi maaapektuhan ang serbisyo sa mga kabahayan at establishmento sa Visayas habang nagpapatuloy ang assessment at restoration effort. Samantala, nakatakda naman mag-deploy ang Department of Energy ng task force para sa naapektuhan ng magkakasunod na kalamidad sa bansa para sa restoration pa rin ng kuryente. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.